Good day, mga kabaro. Hello. May isi-share na naman ako sa inyo, mga kabaro, na isang 10 centavo, mga kabaro. Yan. Maganda pa siya. Buo pa yung naka-engrave niyang pangalan ng Ang Bagong Lipunan, mga kabaro. Ayan. 1981, 10 centavo, mga kabaro. Yan. Meron tayong dalawang piraso dito, mga kabaro, na ang isa ay 1982. Yan. Ang ganda pa ng kondisyon ng ating 10 centavo, mga kabaro. Yan. Ganda pa. 10 centavo, mga kabaro. Yan. Yan, napakaganda ang ating 10 centavo. Yan. 10 centavo, mga kabaro. Yan. At inuulit ko po, hindi po ako bumibili. Kung may gustong bibili, yan, message kayo sa akin. Benta ko rin yung aking mga naipong mga coins, mga kabaro. Yan. 10 centavo. 1981, mga kabaro. So, almost 42 years old na to, mga kabaro. Ayan. 1981. 10 centavo, mga kabaro. Ayan. Dalawa.